And now, it's time for D J Raqi's Secret Files, the Halloween Special. Andiyan na siya! Andiyan na siya! Hindi pa rin siya umaalis! Hi, D J Raqi. Itago mo ko sa pangalang Mika. At ito ang aking secret file. Nagtatrabaho ako sa isang eskwelahan. At may isang araw na sa faculty room ay nag-usap-usap ang mga guro tungkol sa mga creepy experiences namin. Kahit hindi ito nangyari sa mismong paaralan kung saan kami naglilingkod. Pero yung isa sa mga faculty member namin ay sa school na pinagtatrabahuhan namin, nag-aral ng kolehiyo. Bale yung school ay nag-offer from kinder to college. At etong faculty member na to ay nag-aral sa eskwelahang pinagtatrabahuhan namin from kinder to college.
At ang sabi niya, na marami raw kababalaghan ang nangyari sa school. At hinding-hindi raw niya makakalimutan ang pangyayari sa school before Yolanda. Halos araw-araw daw ay may sinasapian sa high school. Buti nga raw ngayon, wala na. At nung Yolanda, eh merong building na walang sira. Kahit isa. Yung ibang rooms and offices, talagang tuklap ang bubong at maraming damage. May insidente pa nga noon na yung mga trabahador, stay in sila, bali sa isang classroom sila natutulog. At ayon sa mga trabahador, kada alas dos ng madaling araw, meron silang maririnig na tunog ng katok sa glass ng pinto. Yung pinto kasi ay gawa sa kahoy. Pero may parte ng pinto na may square glass. At pagtitingnan daw ito ng mga trabahador, makikita nila ang isang madre na nakaitim at may hawak na kandilang nakatingin sa kanila. Pero ilang segundo raw ay aalis na ito. Sa ganong oras, kadalasan, nangyayari yun. Hanggang sa bubuksan na raw nila ang pinto. At titingnan nilang maigi yung madre na may hawak na kandila na hindi nila akalaing nakalutang pala. Sinundan nila ito ng tingin hanggang sa bigla na lang din itong nawawala kapag nakakarating na sa pinakadulong building ng grade eleven.
Sabi naman ng isa pang faculty member na itago natin sa pangalang Fria, basta dun daw sa building na yun, naroon ang palipat-lipat na elemento. Hindi nila ma-explika kung ano ito. Dagdag pa niya, meron siyang first-hand experience. Isang sports event sa school. May iba't ibang booths. May love, movie, photo, singing, playing, horror, booth at marami pang iba. Bago yung last day ng event, isang nakakapangilabot na pangyayari ang naranasan ng mga taga-horror booth. Etong booth na ito ay katabi lang nung building kung saan marami raw ang nagpaparamdam. Todo makeup at props yung mga estudyante na nangangasiwa sa booth na yun. May nag-ala valak na may hawak na rosary. May kunwari, sugatan ng muka. May iba naman na sobrang puti ang muka. Para kunwari, multo. At marami pang katakot-takot na costume. three p m nang mangyari ang ikinagimbal nila. Bigla raw nagsigawan at nagtakbuhan palabas ang mga taga-horror booth. Takot na takot ang mga tao. Gusto sanang ipagpatuloy ng mga actors ang kanilang pananakot sa kanilang mga nakapilang customers. Pero parang hindi na raw nila kaya. Nalaman namin na habang nasa loob sila ng horror booth na yun, ay para bang merong kakaibang gumagapang na hangin sa kanilang mga balat. At yun ang naging dahilan para tumayo ang kanilang mga balahibo.
Yung isang estudyante, para raw may naririnig na bumubulong sa kanya at sumisitsit papalapit ng papalapit sa kanyang tenga. Pero hindi na lang daw niyang pinansin dahil baka mali ang kanyang guni-guni. Dahil meron silang background music na dinownload sa YouTube na nakakatakot. Yung isang estudyante naman na nag-costume as Valak ay may hawak-hawak na rosaryo. Kaya lang, naramdaman niya na parang may humihila sa kanyang hawak-hawak na rosaryo. At nung buksan niya ang flashlight, eh biglang tumambad sa kanya yung madreng nakaitim na sinasabing nagpapakita sa building na malapit sa horror booth. At dahil doon ay napatili siya. Sinubukan niyang ipikit ang kanyang mga mata. Pero nang mabitawan niya ang flashlight at nalaglag ito sa sahig, ang kanyang mga kasama, estudyante sa loob ng horror booth, ay nagulantang sa nakita nila. Ang nakita ng ibang mga estudyante ay mga nakahandusay na patay.
Puno ng mga dugo sa kanilang katawan. At ang madre ay tila nag-iikot sa lugar. Dahil doon ay nagsilabasan sila sa loob ng horror booth. Hindi na nila ipinagpatuloy ang horror booth dahil baka ano pa ang mangyari. Sa loob kasi ng horror booth na yun ay napakadilim at magugulat ang mga taong papasok doon dahil biglang may hahawak sa kanila o di kaya'y biglang may bubuluga, bulaga sa kanila. Naiilawan sila ng flashlight sa kanilang mukha. Pero imbes na ang mga mananakot ang makapanakot sa ibang estudyante, ang mga mananakot ang natakot dahil sa kakaibang misteryong binabalot ng lugar na iyon. Ilang linggo ang nakalipas, simula nang mapagkwentuhan namin ang mga horror stories na yun, ay may naikwentong muli ang isa sa mga faculty members. Ito raw ay experience ng isa niyang estudyante. Itong estudyanteng ito ay may third eye. At dito na namin nakumpirma ang lahat. Tinanong niya raw ang estudyante kung may nakikita siya sa school. At ang sagot ng estudyante sa kanya, After Yolanda, ma'am. Yung nakita ko yung mga patay sa kalsada. Tapos parang bumabangon. Pero malalaman mo na kaluluwa na kasi iba yung itsura eh. May iba na sugatan. Pero dito sa school, oo, may nakikita ko. May mga madre, may mga bata. Basta, marami sila. Dagdag pa ng estudyante. Umiiwas na lang daw siya ng tingin pag nakakakita siya ng mga ligaw na kaluluwa. Ayaw raw niyang makipagtitigan dahil natatakot siya na masundan siya pauwi. At totoo, yung madreng nakaitim, sumusunod ito sa isang teacher. At dito na ako kinilabutan ng matindi. Ako raw ang sinusundan ng madreng nakaitim. Hindi raw alam nung estudyante kung anong pakay sa akin. Pero ang sabi lang nung estudyante dun sa isang faculty teacher ay mag-alay raw ako ng dasal para sa madreng ito. D J Raqi, pagkatapos kong marinig ang kwentong yun, ay dumiretso ko agad sa simbahan. Pagkatapos ay nagpa-bless ako kay Father. Kakaibang kilabot ang naramdaman ko nung araw na iyon na nalaman ko mula sa isang faculty teacher na sinusundan pala ako ng madreng nakaitim.
Kaya, ikaw kabisyo, na nakakaramdam ng bigat sa katawan at tila malamig na hangin araw-araw. Kumausap ka rin ng taong may third eye. Baka sakaling malaman mo ang katotohanan na meron palang sumusunod sa'yo o umaaligid-aligid sa'yo. Sa ngayon, D J Raqi, ay wala na akong nararamdaman na kahit ano. Dahil lumipat na rin ako ng ibang paaralan para makapagturo. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Mikha. At ito ang aking Secret File.